Pinaiimbestigahan sa Kamara ang umano'y anomalya sa automated election system at iba pang issue na may kinalaman sa nakalipas na Eleksyon 2025. Ngayong Lunes, inihain ng Makabayan Bloc ang House Resolution 2291 na humihimok sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms na magkasa ng pagsisiyasat in aid of legislation batay sa mga report ng Independent Electoral Watchdogs at advocates tulad ng Kontra Daya, Vote Report PH NAMFREL at Computer Professionals Union. Aabot sa 1,593 ang election violations o mga paglabag sa nakaraang eleksyon. Halimbawa rito ang red tagging, mga karahasan, vote buying at selling, at disinformation pati pag-abuso sa government resources at mga programang pang-ayuda. Mayroon ding ulat ng pagplaya ng mga o pagpalya ng mga automated counting machines o ACM, issues sa election returns o ERs at pagkolekta ng mga balota kaya posibleng hindi umano nabilang ang mga boto. Naniniwala ang Makabayan Bloc na dapat na siyasatin ito at ang mga tao o ahensya na mapatutunayang may pananagutan ay dapat nakasuhan.